Malimit sa ilang kabataan na sa tuwing nagkakaroon ng problema sa magulang o sa loob ng tahanan, sa kanilang kaibigan sila pumupunta o humihingi ng tulong, na kung saan mayroon naman ng mga kaibigan na handang umalalay at tumulong. Ngunit sa kwento natin ngayon, tila mga kaibigan pa ang naging dahilan ng kamatayan ni Jare nang ito ay lumayas sa kanilang bahay. Tunghayan natin ang naging katapusan ng buhay ni Jare sa kamay ng kanyang mga kaibigan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si Jare Michael Wilson ay ipinanganak noong September 4, 1996 sa Weatherford, Custer County, Oklahoma. Siya ay naninirahan kasama ang kanyang mga magulang na sina Rodney at Jara Rasmussen Wilson sa maliit na bayan ng Weatherford, Oklahoma, mga 20 milya ang layo sa kanluran ng Oklahoma City. Siya ay kasalukuyang nag-aaral sa Weatherford High School. Ang 16 na taong gulang na dalagita ay mahilig tumugtog ng mga musical instrument tulad ng gitara at trumpet, pati na rin ang pagkanta at pakikinig sa musika. Bukod sa mga iyon, mahilig din siya sa horse riding, drawing at snowmobiling. Siya ay nilarawan bilang isang taong may adorable na mga ngiti at isang anak na labis na minamahal ang kanyang mga magulang, pamilya at maliit na komunidad ng Weatherford. Noong October 15, 2012, nakipag-ugnayan sina Jara at Rodney sa Custer County Sheriff's Office para iulat na nawawala ang kanilang anak na si Jare. Ayon sa mag-asawa, nahuli nilang nakausap si Jare na mga bandang alas 5 ng hapon nung nakaraang araw. At inamin nila na umalis si Jare sa kanilang bahay mga ilang linggo nang nakakaraan dahil grounded ang kanilang anak, na kung saan pinakiusapan na nila itong umuwi. Ngunit mas gustong gawin ni Jare ang mga bagay ng mag-isa at uuwi lamang umano siya kapag tinanggal na ng kanyang mga magulang ang kanyang curfew. Ngunit dahil hindi sumang-ayon ang kanyang mga magulang, nanatili itong hindi umuwi ng kanilang bahay. Gayunpaman, patuloy pa rin nananatili ang kanilang komunikasyon. Sa katunayan, mag-good night at mag-good morning pa sila sa isa't isa. Ngunit noong October 14, 2012, hindi ito nangyari. Kaya nag-alala sila sa kanilang anak. Dahil tulad nga ng una nilang pahayag, huli nilang nakontak ang kanilang anak ng bandang alas 5 ng hapon, na kung saan sinubukan pa nilang magpadala sa kanya ng mensahe at tawagan ito ng mga bandang alas 10 ng gabi, ngunit walang sumasagot. Matapos mag-ulat sa pulisya, ang mag-asawa ay nag-post sa media, Facebook, at naglagay din sila ng mga missing poster sa buong bayan.
Samantala, sinimulan ng mga pulis ang paglutas ng kaso sa pamamagitan ng paglabas ng Amber Alert at kunin ang mga talaan ng cellphone ni Jarey. Ayon sa talaan, huling nagping ang cellphone ni Jarey noong October 14, 2012 na mga bandang alas 7 ng gabi at hindi na muli ito nagamit simula noon. Maliban dito, ayon pa sa talaan, nakipag-ugnayan si Jarey sa maraming tao noong araw na iyon. Ngunit hindi makita ng pulisya ang aktwal na mga text messages dahil mayroon lamang silang mga record. Pagkatapos nito, kinausap ng pulis ang kaibigan ni Jarey. Kaya nalaman nila na si Jarey ay ibinaba sa isang gasolinahan bandang 1:30 ng hapon at sinundo noong alas 2:15 ng hapon ng isang kaibigan na nagmamaneho ng isang tan Volvo. Pagkatapos, ang kaibigan naman na sumundo ay dinala si Jarey sa bahay ng isa pang kaibigan, ngunit umalis din para tumambay naman kasama sina Cody Godfrey at Tucker McGee. Kaya naman pinuntahan agad ng mga pulis ang huling kasama ni Jarey na sina Cody at Tucker. Ayon kina Cody at Tucker, na nakasama nga sila ni Jarey. Ngunit sila ay namasyal lamang ng ilang oras at pagkatapos, ibinaba nila si Jarey sa University Apartments mga bandang alas 7 ng gabi. Na kung saan ang kanilang kwento ay tumugma sa mga talaan ng telepono ni Jarey dahil ang kanyang telepono ay huling nagping malapit sa University Apartments. Kaya dahil dito, nag-dead end ang pag-iimbestiga ng mga pulis at isang taon ang lumipas na wala silang nakuhang tip o anumang bagay mula nang nawala si Jarey. Gayunpaman, hindi tumigil ang mga pulis kaya nagpasya sila na magsimula muli sa simula at kausapin uli ang mga kaibigan ni Jarey na nakasama niya noong October 14, 2012. Ito ay sina Cody at Tucker. Ang mga pahayag nina Cody at Tucker ay hindi na bago na sinabi nilang ibinaba nila si Jarey malapit sa University Apartments. Ngunit mula doon, wala nang naging balita kay Jarey nang inihatid nila ang dalaga sa lugar na nabanggit. Kaya naniniwala ang mga pulis na may kinalaman ang dalawa sa pagkawala ni Jarey. Sa hindi inaasahan, nagpasya si Cody na aminin ang totoong nangyari nung gabing nawala si Jarey. Ayon kay Cody, nakatanggap si Tucker ng mensahe mula kay Jarey na humihiling ito sa kanya na sunduin ito. Habang pupunta na sina Cody at Tucker sa lugar kung saan susunduin si Jarey, ipinakita sa kanya ni Tucker ang isang baril at sinabing maaari nilang patayin si Jarey. At bago sunduin, gumamit muna sila ng pinagbabawal na gamot. Pagkasundo, nagmaneho sila palabas sa isang madisyertong lugar at nag-usap ng ilang oras. Patuloy sa salaysay ni Cody na naghahanda na silang umalis kaya naglakad na siya papunta sa kotse, na kung saan nasa bewang naman ni Tucker ang kanyang baril. Habang abala si Jarey sa kanyang telepono, binaril ni Tucker si Jarey. Dahil sa narinig na putok ng baril, bumaba si Cody sa kotse at nakita niyang nakahandusay na si Jarey at narinig niya itong umuungol pa.
Kaya dahil doon, binaril muli ni Tucker si Jarey na sa pagkakataong ito ay malapitan na sa mukha. Kaya noong mga oras na yon, naramdaman ni Cody na parang wala siyang pagpipilian kundi tulungan si Tucker na ilipat ang katawan ni Jarey. Pagkatapos, nagmaneho sila pabalik sa bayan at itinapon ang mga gamit ni Jarey sa isang dumpster. Sina Cody, Tucker at isa pang kaibigan na nagngangalang si Caleb McLemore ay bumalik sa lugar kinabukasan at inilibing si Jarey sa isang mababaw na libingan. Matapos ang salaysay ni Cody, hiniling ng mga pulis na dalhin sila sa kung saan nila inilibing si Jarey. Pagkakuha sa mga bungo at buto ni Jarey, isinailalim agad ito sa medikal na pagsusuri at gumamit sila ng mga record ng ngipin upang positibong matukoy na ang mga labi ay si Jarey. Matapos magpositibo na ang bangkay ay si Jarey at batay sa mga pahayag ni Cody, sina Cody, Tucker at Caleb ay inaresto at kinasuhan ng first-degree murder. Noong February 2015, nilitis si Tucker na kung saan makikita na hindi siya mababakasan ng kahit anumang emosyon o pagsisisi. Sa paglilitis, siya ay napatunayang nagkasala ng first-degree murder at hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na mabigyan ng parol. Ngunit umapila si Tucker dahil ayon sa kanya, ang kanyang edad sa oras ng pagpatay ay 10 araw pa bago siya maglabing 8 taong gulang. Kaya naman siya ay muling hinatulan ng habang buhay na may posibilidad na makakuha ng parol pagkatapos ng 38 taon. Samantala, sina Cody at Caleb ay nagkasala rin bilang pagiging isang kasangkapan para mangyari ang krimen. Kaya sila ay nahatulan na mabilanggo ng 2 taon at nabigyan ng 15 taon na probasyon. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Jarey Wilson. Ako po si G. Maraming salamat.